Since na kompleto niyo na po yung mga requirements, then okay na kayo sa application form, sign na lang kayo dito, sir, para next month makapag-start na.
Pagpapala kay Annabelle ang kanyang trabaho bilang isang financial advisor. May negosyo ding pinatatakbo ang kanyang asawang si Richard.
We invested sa mga properties, nagkaroon kami ng sakyan, condo, enough savings, ganyan. And then, nagkaroon ho kami ng downfall sa buhay namin na doon nasubok yung faith namin mag-asawa.
Dalawa sa kanyang kaibigan ang humingi ng tulong pinansyal. Inilapit niya ang mga ito sa kakilalang financier. Sa una ay naging tapat sa pagbabayad ang mga ito, ngunit kinalaunan ay nagkaroon na ng problema.
Tumatalbog na yung mga checks nila. Naging delinquent, nagtago. Ang nangyari ho, dahil kami ho yung may kakilala sa financer at kami naging guarantor, kami ho yung siningil sa pagbabayad ng utang ng kaibigan po namin.
Magmula noon ay hindi na nila nakita o nakausap ang mga kaibigang nangutang. Dahil dito, kinailangan nilang ibenta ang mga negosyo, sasakyan at iba pang mga ari-arian upang makapagbayad. Ngunit hindi pa din ito naging sapat. Naging malaking dagok ito para kay Annabelle.
Kaya wala kaming ginawa kundi umiyak dahil ang hirap ng kalagayan namin na walang-wala ka na. Tapos, kailangan mo pang bayaran yung utang.
Masugid na taga-subaybay ng The 700 Club Asia si Annabelle. Bagamat may mahigpit na pangangailangan, ay hindi ito naging hadlang sa kanya upang tumulong sa iba ring nangangailangan.
Continue to bless kahit in need ka kasi malaking impact nun sa pinagbigyan mo. We pledge na kahit ano yung meron kami, kahit gaano kaliit, magiging faithful kami sa pagbigay. Na-inspire po kami dun nga po sa Operation Blessing, yung pagpunta nila sa mga remote areas, pagtulong nila sa mga typhoon victims, ganon.
Ang pusong mapagbigay ni Annabelle ay pinagpala ng Diyos. Sa tulong ng isang kaibigan, nakapagsimula sila ng computer selling business. Nakapagbukas din siya ng sariling real estate company. Sa pamamagitan nito ay unti-unting nabayaran ni Annabelle ang kanilang utang. Taong 2009 ay fully paid na ang utang.
Whatever is lost, maibalik sa amin ni Lord. So, true enough naman na naging faithful naman siya sa amin, na hindi niya kami pinabayaan financially, Emotionally, spiritually talagang nandyan siya para sa amin.
Patuloy na pinagpala ang kanyang mga negosyo. Biniyayaan din siya ng mga sasakyan at nakabili din sila ng bagong bahay. Sa pagbuhos ng sunod-sunod na pagpapala, nagpatuloy sa pagbibigay si Annabelle.
Ang saya sa pakiramdam na may natutulungan ka. Hindi man enough yun, pero alam kong malayo yung mararating. Dati, nabaon kami sa utang, but now we are restored. We are blessed. Siksik, liglig, umaapaw yung blessings namin.